I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ah, grabe.
Are you regretting now?
Na nag-t-shirt ako. <laughs> Yes, sir.
Yay! We're here!
Tapos nga ang post na iyan ng ating Belle Mariano ay sinundan naman ito ng pag-post ni Miss Edith ng larawan ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano na meron nga itong nakakapsyon na "Where to next?" At sinundan naman agad ito ng pag-post ng larawan ng ating Belle na kumakain nga ito ng ice cream. At kitang-kita nga kung gaano kasaya itong ating Belinda. At talaga naman lalo nga pinag-usapan ang larawan na ito kasama si Miss Dimples Romana. Ito nga guys ang nasabing post na meron nga itong caption na "Love you so much, ladies." Nakalagay nga rin dyan guys kung nasaan na sila sa Switzerland. Marami talaga ang natutuwa sa bawat post na inilalabas sa social media, lalong-lalo na nga kung patungkol nga ito sa ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.